Hello guys, good morning. Ito nga pala yung mga tanim ko. Binisita ko ngayon kasi matagal-tagal kong di nabisita to. Ito siya. Umuwi kasi ako sa bahay ng ano ko, biyanan, kaya hindi ko na-check yung mga tanim ko. Medyo may maraming bunga na na hinog. Nahinog na yung sili ko, oh. Kukunin ko yan ngayon. Hindi ko na-check. Tagal akong di nakabisita dito sa tanim ko. Dito lang ito nilagay ko sa ano, likod ng bahay namin. Ayan, oh. Ayan, may bulaklak na yung talong ko. Oh, tingnan mo. May bulaklak na siya. Sana mamunga ng marami. Ayan, lilinisan ko yan ngayon. Para ano, umuulan kasi dito eh, kaya parang fresh na fresh sila tingnan. Check ko yung iba mamaya kasi andun pa sa kabila. Yan na. Marami na hinog na bunga. Kunin ko yan mamaya. Yan lang guys. Thank you.